So mao to te, karon grabe ko kahappy kay ten months na ko sa akong work te, di ba? Kaluyan, Lord, salamat, salamat. Very paspas king mga panghitabo. Pero kay na work na ako na work at home balls. Ay ano kay nag-board lang man ko work at boarding house. Gina-pray ko na ako for two years te. Unya nagsino ko apply apply lagi dati. Sobra jeez. As in sino ko apply apply unya kay akong mga basic na mga friend ko dati sa call centers nag nauna silang nag ano nag work at boarding house ana. Unya ano ko wala oy. Pero syempre happy ko sa ila te, ano ko nga puhon makaingana pud ko. So ang to sila ko apply sige lang pud ko kabagsag. Ano ko ay basta dili siguro para sa ako ate. So mao to naabot ang point te. Na kanang pag-apply na ako na dawat na ko very light ano ko loy oy salamat. Syempre pag dawat ako ato na time te <clears throat> kana two weeks lang te. Una naka-resign ako sa work so mao to na ning kamot ko over over. So syempre Lord salamat kay grabe akong pray ato na time. But anyway, so wala nagpasalamat na gyapon ko kay ten months na mga good ko te kanang nga wala ko nag-training training. What I mean is wala ko nag kanang napangutana over over sa mga tao nga unsa ni siya kaya akong gibuhat nag self review gid ko ti ay mao to ano ko nga Lord, salamat sa mga knowledge. Wow, ang mga word. When we say knowledge, what comes on your mind? People at the back ay ana na mga moment. So karon going back, ma-remember gid ako te dati katong nag-apply apply ko dati daghan lagi kog mga rejection sa kinabuhi lagi te, pero syempre every question, every question te mm, kana every question ng mga rejection. So very katawanan pagid kayo te kay katong nag-apply apply ko dati sa Jollibee daghan kog katong oh ka, tanawa katong Jollibee Jollibee days na ko dati te. Nag-apply apply ko over over lagi te, halos tanang mga branch dito, mga Greenwichable, mga Mang Inasal, mga Chowkingable dito sa GenSan te, wala ko nadawat te. Kung saan man tawag, ma-question gid ako sila te. Pero ano ko sige na lang oy. Unya naabot pa gid ko sa point te, di ba? Mag ano man ang pinaka happy moment sa akong kinabuhi before te, kay akong sil- cellphone, akong basic na cellphone dati sa mga keypad ana. Pag naay mag-text anang uh, Jolly Great Day or Jolly Day, uh, Jolly Day, Jolly Great Day, this is ano from ano nga ng mga ano or good day at sinlamay kay ni sa feeling te, kanang feeling ako alo oy kalami pud ani ng mga feeling oy. Unya, ay, naabot ko sa point, sige lang ko apply, sige lang ko kabagsak lagi te. Unya, nay isa ka ano kung asa man tawon ko mag-apply apply ani oy. So ako nga sige last ano na lang siguro ni kay as in ti halos na ng mga branch dito nahurot ako apply te, wala ko kapasa te. Ako nang sa man tawon sila pero syempre ana ko nga kana save the best for last. Mm, wow. Na-amaze na pod mo please lang. Tama na ayoko ni i-please nga kabright ni Sherwin oy. Oo te, unya very katawanan kay di ba tingala ko pag interview na ko te kanang dugay lagi sila nag-chat. Di ba ano ko nga dapat pag mag-ano sila mag mag pag mag mag-text sila dapat mag ano siya nga sorry wala ka nakapasa kay para at least pwede ko mag-asa te. Ang uban is ingana ilang mga ginabuhat na ay isa dito te na wala sila nag-text sa ako. Ako basta nakalimot siguro sila and all. Ako gibuhat te, ako ang nag-text na lang mismo te. Ako nag ano ko nga ma'am, ako nga good day, ako dai si Sherwin, ana ako sila nga mangutana lang unta ko kay naghulat ko sa inyong text, nakapasa ba ko o dili, prangka na lang ninyo sa ako kay pare ko mag-asa te. Wala gihapon te. So syempre ako nakapasa na lang yung taon ako kung no sana man taon ni sila oy. Oo, naabot ko ara sa mga point naga, naga miss call miss call ko.
Ti kay kana lagi kay gusto na ko magtrabaho, makatrabaho ato na time. So mao to ano ko nga kana akong ginabuhat na gina-text na ako sila. Kay ano akong gusto te, ako pwede i-prank na lang ninyo sa ako ah. Kay para at least ba maka maka ano na pud ko, dili ako mag-asag over over te, pero kaloy ah, di ba? Wala ko gipabayaan sa Ginoo te. Wala ko gipabayaan sa management sa taas. Pero syempre never i-prio, never mag early up. Oo, dili porket dili wala ko dili pabayaan te, mag early out ko over over dili te. So mao to nagpasalamat gid ko over over lagi te, ano ko nga uy, salamat gid kaayo Lord. So karon te akong trabaho te is mahuman siya kay ano ba ni siya kan kan contract contract man ko te. So naa kay two months na lang te. So ang kanang two months na lang nako te, wala lang, di ba? Pero grabe gid ako mga na-learn sa ilag over over te. Unya katong nag-start ako work at boarding house te, akong gibuhat te, wala kay ko laag-laag and all. So akong gibuhat te, akong sweldo wable is kanang gikeep gid ako over over. Mao to nag-ano ko nagpa-renovate renovate na ako basic na panimalay te. Oo, di ba kanang ano ko nga Lord salamat kay sa ano sa blessing. Pero syempre, ang first ako pasalamaton te akong health. Di ba? Ti di na ako mahimo ni kung dili ko healthy over over mao to ano ko nga uy, salamat gid kaayo an. Kay dati man gud te, ang pinaka number one na blessing sa ako, uh, feeling na ako nga ay grabe ko ka bless is uh, wala ko wala ko ginabati na sakit eh. Ana te, wow, kanang ana gid kaayo te, di ba? So akong ginabuhat pod sa akong life karon, dili ka nang overwork overwork na pud kaayo kanang ay grabe ko kaano. Dati ing ana akong ginabuhat te katong nag-call center ko I T for two months. For two months as in opener closer gid ko ana te. Kay naga-prepare man ko dati te, especially kanang nag, nag-overtime ko ana mag-start ang ber months. Nag-overtime ko ana te kay syempre ana ko nga at least nami, nami pang December and all, pang New Year, pang Christmas te. Mao lang to. So mao to. So dapat ikaw kung asa man ka karon, wala magpa-load ka. So mao tama na pero nako check atin. So pero after ato tinadawat na po intawon ko kaluyan pud te, di ba? Kanang ana akong ginaingon sa akong sarili lagi te kanang oo naay mga door na mag ano mag-close te. Pero kung naay mga door mag-close, pag ayo na lang te or pangayo lang ano hello ayo. Mm. And ay naday ko story pati katong nala ko sa C R. Nag-apply ko sa isa ka ano te sa isa kumpanya tinalak intawon ko sa ilang C R te. Imbes ako nang gitawag te mo to na stress na lang intawon ko. Mm, nala na overshare. Pero mm, ay naglaag ba may gahapon. Ay naglaag-laag ko. Ay te, straight two days te ano ko nga, oy, this is not me na ay nagagrow na ko as a person. Kay syempre te naglaag-laag na ko straight for two days na naglaag-laag ko sa akong rest day dati dili na ko sa ano sa boarding house and all, pero ko naglaag-laag na ko like maka-proud. Di ba? Bye. Ay. Na yung mga tao.